Mahigit tatlumpung milyong turista ang inaasahan ng Department of Tourism o D O T na dadagsa sa mga kilalang destinasyon sa buong bansa ngayong mahal na araw. Ayon kay Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, makikipag-ugnayan at binabantayan na ng mga Regional Operations Center ang mga matataong lugar para tiyaking maayos ang mga tourist destination. Hinikayat din niya ang mga turista na mag-book lamang sa D O T accredited establishments upang maiwasan ang travel scams at matiyak ang kanilang seguridad. Aniya, dumaan ang mga ito sa accreditation process para masiguro ang magandang karanasan at serbisyo para sa mga turista. Batay sa datos ng D O T, kabilang sa mga pangunahing destinasyon tuwing Semana Santa ay ang Cebu, Bohol, Boracay, Palawan, Siargao, Baguio, Batangas, Ilocos Norte at Sur, Pampanga, Pangasinan at Puerto Galera. Nakikilala na rin ang iba pang mga lugar gaya ng Camiguin, Siquijor at Cagayan de Oro, maging ang Davao, Sarangani at Intramuros.